Nakakagulat, Diether Ocampo sinapubliko na ang naging anak nila ni Kristine Hermosa after 19 years. Sa isang interview ni Diether Ocampo kay Korina Sanchez nitong nakaraan na araw lang, na kung saan sinabi nito na naging bukas siya sa pagiging ama. Bilang isang magulang ay humahanga ang aktor sa kanyang anak dahil nakikita nito ang magandang buhay sa hinaharap. Ayon pa sa aktor, ang pag-iisip niya ay laging bukas, magaling siya sa mathematics, pakikipag-usap at lalong-lalo na sa usapang negosyo, ilan lang yan sa mga hilig niya. Nang may tanong naman kay Ocampo, kung bakit nauna ang pagkakaroon niya ng anak. Sagot naman nito, natakot ako at hindi pa ako handa noon sa ganitong responsibilidad bilang isang ama, nung tumagal ay naintindihan ko at unti-unti ko itong tinanggap habang ako ay nagkakaroon na ng pag-iisip. At na-realize ko rin na isa lang ito sa mga pagsubok, na hindi ko dapat talikuran at dapat ko harapin. Kung ating matatandaan taong 2010 nanograms ipakilala ni Ocampo ang anak nito sa publiko, laking gulat naman ng mga netizen na may anak na pala ito. Tanong pa ng mga netizen sino ba ang totoong ina ni Kurt, matatandaan na ikinasal ang dalawa na si Kristine Hermosa at Diether Ocampo taong 2016, kaya naman tanong ng mga netizen ngayon ay kung si Kristine Hermosa ba ang totoong ina ng anak ni Diether, kasi hindi daw talagang malabo na magkaroon ng anak ang dalawa dahil nagkasama ito ng ilang taon. Kaya naman ngayong araw ay diretsahang sinapubliko na ni Diether ang buong katotohanan na si Kristine Hermosa nga ang totoong ina ng anak nito. Saad pa nito, naging mabuting ina si Kristine sa kanilang anak at hindi ito pinabayaan, at masaya na rin daw sila sa sari-sarili nilang buhay na meron sila ngayon. Ang mahalaga daw ay ang kasiyahan ng kanilang anak sa piling nila. And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.